Malacanang, hintayin nyo kami. Hindi kami maghihintay kay Cory. Kami ang hintayin nyo. eight million Filipinos, eight million Kingdom members.
Yabang nito.
This is now a call for us to rise up.
Hindi kami kasali dyan.
Ito ngayon ang magiging tema ng press con na ito.
Kayo lang yan.
Sa buong Pilipinas, magkaisa tayo. At muli, nananawagan ako.
Ay, kayo lang. Kayo-kayo lang.
We are withdrawing our support from this regime, this evil, lawless, corrupt regime of Bongbong Marcos.
Itong ginagawa nila ngayon na mga uh, extreme na pananakot, no, yung Pangulo niya, no, ng Amerika, hawak nila yung presidente ngayon dito sa Pilipinas, yung pangulo ng administration nito na si Marcos, yung mga alipores niya, P N P, Army, lalo na itong si Torre na nagmaman ngayon.
Ayun, nakita nyo yun. Nakita nyo yun, ano? Nananawagan na yun ng uh, pagkalas sa gobyerno. Lulusubin daw nila Malacanang. Ano yan? Ah, inciting to sedition yan. O, pwede rin pumasok siguro sa rebellion yan. Ano? Titingnan natin yung batas. Eto, nananakot din to eh.
Hindi mo alam at hindi mo kami kilala dito sa K O J C kung ano ang paninindigan.
Nananawagan din to eh. Walang sasama sa inyo ng matinong taong bayan. Kayo-kayo lang yan.
The more nyo kaming tinatakot, itong mga illegal na ginagawa ninyo, the more po kaming tatayo.
Ayan, oh. Hindi kayo, kayo tinatakot. Ang boss nyo, mali si Quiboloy, ang boss nyo.
Hindi nyo alam, handa po kaming mamatay dito.
Isuko nyo na.
Handa-handa po kaming mamamatay sa sarili naming lugar at tatayuan dahil alam po na nasa katotohanan po kami.
Wala kayo sa katotohanan, naliligaw kayo.
Ngayong gabi o mamaya, no, lulusob sila at illegal lahat ng ginagawa nila. Ngayon pa lang, nananawagan na kami sa lahat ng mga membership, the whole Kingdom Nation, buong Pilipinas, buong sanlibutan.
Wala, si Roque lang nagpunta kagabi, nag-iisa, hindi naman kayo sumama.
Bukas-bukas agad, magmamarcha.
Ah, wala, ano na ngayon?
Wala po kaming ibang destinasyon, ang Malacanang.
August twenty-four na ngayon, wala naman tao doon sa EDSA.
Sa tabi, pintuan ng Malacanang, hinding-hindi po kami aalis hanggang hindi ka bababa, Bongbong Marcos.
Ang iyong kuyokot. Oh, eto, kasuhan nyo na ito.
We declare and we withdrew our support from you, the whole Kingdom Nation, because you betrayed us.
Napakabait na ating presidente ngayon, ano? Kung kay Marcos Senior to, hiyari na ang buto-buto ng mga to.
Sa ginawa mo, na-expose ka ngayon.
Oh, mabait eh, mabait to si P B B M, eh, mabait eh.
Biruin mo, mas paboran mo pa ang Amerika kaysa kami na mga Filipino citizen, ang aming mga pastor.
Eto, yayabang talaga itong mga alalay ni Quiboloy, ano? Mga panatiko.
Ang hinihintay lang namin dito, dadaan sa proseso.
Isipin mo, pagbabantaan mo ang gobyerno, no?
Dadaan sa proseso. Eh, bukas na bukas, bubulaga po sa inyo dyan sa kalsada ng EDSA patungong Malacanang ang buong pwersa ng Kingdom of Jesus Christ.
Ungas. Bukas na bukas. Eh, wala eh. Si Roque lang ang naroon. Walang sasama sa inyo, mga siraulo lang ang sasama sa inyo.
Dahil hindi, hindi po kami luluhod sa lahat ng inyong kabulastugan, sa lahat ng panggigipit, sa lahat ng inyong ginagawa ng pang-aabuso, special po, million cases, lawless government.
Anang abuso ang iyong amo, ang daming kaso ni Quiboloy.
Pilit nyo kami pinapasunod sa batas, eh kayo mismo wala na pong batas.
Child molestation, rape. Isuko nyo na, isuko nyo na inyong amo.
Hindi, hindi po kami susunod sa klase na gobyerno na yan.
Ay, sino susundin nyo?
Pagtandaan niyo po yan, mga kababayan.
Si Quiboloy, si Duterte.
Kami po, hindi po kami matatakot since day one na pakikipaglaban na ito.
Ayan.
Kasi nakatayo po kami sa katotohanan.
Malapit, malapit ka ng makulong. Ano, nananawagan ka ng rebellion and sedition yung ginagawa mo.
Uulitin po namin, this is our Red Sea moment.
Red Sea moment.
Napalibutan na po kami, yes. But the Word of God said in Revelation twenty verse nine, the soldiers of Satan, bandido, akala niya bobo kami kagaya niya.
Red Sea moment. Baka red tide. Isuko nyo yung amo. Ang daming kaso eh.
Walang-wala po kami dito. Ang amin lamang pinanghahawakan, aming karapatan, tatayuan at tatayuan po namin ito kahit ikamatay pa namin.
Eto, nagpapatupad lang ito ng warrant of arrest. Eh kayo, nasa mali kayo eh.
Ay talagang makakasuhan kayo.
Doctor Ray.
Naku, wala. Nagsama-sama pala yung mga alagad ni Taning pala lahat ito. Naku po, Sus Marosep. Naku, Sus Maria Josep.
Pero para sa nila, hindi ito laban lamang ng K O na Pangulo.
Ay sama-sama lahat eh. Laban daw ng bawat Pilipino.
Hindi ko lang Pangulo.
Laban nyo lang yan. Protector kayo ni Quiboloy.
I also withdraw my support from this president.
Anak ng protector kayo ni Duterte.
He is no longer my president.
Anong laban ng Pilipino? Kayo lang yan.
He never was.
Kagabi, si Roque lang ang naroon sa EDSA.
He is the president.
Nag-iisa pinabayaan nyo. Hindi nyo sinamahan. Wala na. Abusado talaga itong grupo ni Quiboloy at ni Duterte. Wa, ito, oh, isipin mo ito, isang babaeng, uh, hindi ko alam kung pastora ito ng ni Quiboloy. Pero taga ano to, taga K O J C ito. Ananawagan, susugod sa Malacanang, pati yung isang pastor din yata yun na lalaki. Susugurin daw ang Malacanang, ano? Eh, so far ang alam ko, eh, si Roque lang ang nagpunta doon sa EDSA. Hindi naman nila sinamahan. Itong sina Badoy, ganun din ang panawagan. Napa, ay, swerte ng mga tao ito kasi mabait ang ating Pangulo ngayon, si P B B M. Naku po, kung ganito ang gagawin mo sa Marcos Senior nung araw, nako, yari, may kalalagyan at pasalamat kayo at mabait, pero huwag kayong kasi siguro nananalaytay dito kay B B M ang dugo ng kanyang ama. Pag sumambula to, pag sinagad nyo ito, ay nako, at tingnan natin kung saan kayo pupulutin. Nako, tandaan nyo yan. Nananalaytay dyan ang dugo ni Makoy Senior. Sige, abusuhin nyo. Mga abusado ito. Dapat ito ituruan ng leksyon ni, ano, ni P B B M. Ngayon na. Huwag nang hintayin ng matagal. Abay, sobrang abusado, nananakot ito. Gara pa lang ano ito, pagbabanta at pananakot. Dapat dito ituruan ng leksyon. Aba, ay kailan pa? Ay kung hindi ngayon, kailan? Aba, ay kung hindi si P B B M, sino? Ano, parang battle cry na U P yun ah. Hindi na sila nagbigay galang kay Hesus Kristo. Isipin mo, Kingdom of Jesus Christ daw yun. Ay si Quiboloy ang kanilang dinidiyos. Dapat doon, Kingdom of Apollo Quiboloy. K O A Q. Iyon dapat. Palitan nyo, hindi K O J C. Anak na. Pambabargas nyo, pambabastos nyo. Wala kayong galang sa pamunuan ng gobyernong ito. Tapos ang pangalan nyo, dinadala nyo ang pangalan ni Hesus Kristo. Ang ipangalan nyo dyan ay Kingdom of Apollo Quiboloy, hindi K O J C. K O A Q, yun. Yun ang inyong ipangalan niya. Palitan nyo na yan. Nako, ay baka kayo parusahan ng langit sa ginagawa nyo sa pangalan nyo yan. Hindi bagay sa inyo. Doon sa komentaryo kanina ng mga angkor ng S M N I YouTube channel, aba, eh, tinitira pa iglesia kasi ang alam ko itong si uh, General Torre, ano ito, iglesia ata ito, eh, miyembro ng iglesia, I N C, aba, ay talagang uh, tinitira na lang I N C, eh, iba pa rin, ano, kahit hindi perfect yung I N C, at least yung kanilang mga pinuno, aba, wala namang kasong rape, walang kasong child trafficking, child molestation, or uh, money laundering, eh, so far, eh, wala, ano, wala tayo narinig na ganyan. Kaya ma malayo, malayo pa rin, ano.
Itong si Pastor Quiboloy, kung gusto niyang maging isang magandang halimbawa sa kanyang mga tagasunod, ay dapat siya'y sumuko at uh, harapin na lang niya ang kanyang mga kaso sa korte, hindi itong nagtatago siya. At ang kanyang ginagawang panangga ay itong kanyang mga tagasunod. Iyan, yan ang magandang halimbawa. Bakit uh, hindi nagagawa ng iba yan? Tulad nitong si Leila de Lima, nagtiis ng pitong taon, inilaban yung kaso niya, nanalo. Oh, si Noynoy Aquino nung araw, pinakulong din ng Marcos administration. Marcos Senior, oh, inilaban ang kaso. Napatay pa nga siya, nabaril pa nga siya ng August twenty-one, nineteen eighty-three. Ay ito ang dapat mag-set ng halimbawa si Quiboloy sa kanyang mga tagasunod. Sumuko, may warrant of arrest sa isang katerba ang kaso niya sa abroad at saka dito. Oh, child molestation, rape, money laundering, ano pa ba, kung ano-ano pa, trafficking of persons ba? Ay harapin niya warrant of arrest eh. Nakakaawa rin to kanyang mga tagasunod, pati mga pulis, hirap na hirap na ang pamahalaan, ang gobyerno. Tapos yung kanyang mga sunod, pinagbabantaan pa. Itong gobyernong ito, susugurin daw ang Malacanang. O ano pang kla? Masyado na lang binababoy at binabastos itong si P B B M. Ay mas pasalamat sila at hindi ito yung Marcos Senior nung araw. Medyo hindi nagmana no, ng ganong kabagsik, ano. Pero hindi, huwag kayong kasi siguro. Aba, pag sinagad nyo ang tao, ay nako, baka, mag, baka biglang lumabas ang dugo ni Marcos Senior sa ugat ni Marcos Junior. Pagod na pagod na si General Torre. Kaya naman na. Ay legal naman ang ginagawa, eh, may warrant of arrest. Kung gusto nyong questionin, eh, pupunta kayo sa court. Pero sumuko muna. Jesus Marusip naman mga tao ito, ang kukulit. Paano tayo magkakaroon ng kapayapaan yan?